Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So unang-una, meron ako dito cooked ham, pwede rin ang sweet ham. Ayan, isang piraso lang ito kakusina. Pero kung gusto mong magluto ng maramihan, lalong-lalo na kung iyong ininegosyo, dagdagan mo lang ang dami nito ha. So ayan, hiniwa-hiwa ko sa maliliit na porsyon na katulad nito. Hello kakusina! Kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Pwedeng ibenta ng five pesos ang isa. So ano pang hinihintay mo? Watch na hanggang sa dulo ng video ko kakusina ha! Ayan, kakailanganin din natin ang hotdog. Pero uh, sa recipe na ito, pwede kang gumamit lang ng ham, pwede ka rin gumamit ng mm, hotdog. Pero pwede mo ring uh, silang dalawa. Ayan. And then, kakailanganin din natin ng uh, spring onions. Ayan, nagpapadagdag sa lasa ng ating uh, recipe ngayon, kakusina. Kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Pakipindot ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga kakaibang negosyo recipes ko. Ayan, so meron din tayong uh, melting cheese at saka molo wrapper. Ito yung uh, medyo may pagka malapad na molo wrapper kakusina. Kung paano gagawin, ayan kakusina. Meron tayo dito, naglagay ako ng isang piraso ng molo wrapper. Nilagyan ko naman ng ham. Ayan. So ito yung ating pinaka-toppings, ano, itong ham. Kagandahan dito sa aking naimbentong recipe ay kahit wala kang oven, ay pwede kang gumawa nito. Ayan. So naglagay naman ako dito sa ibabaw ng melting cheese. Pwede rin ang ordinary cheese kakusina ha. Pero dito sa aking recipe ay melting cheese lamang para makita ninyo talaga na um, talagang kakaiba siya. Ayan, at nagme-melt talaga ang cheese. Tapos nilagyan ko naman ng spring onion sa ib sa top. Ayan, sa ibabaw ng cheese. Ayan. Pwede rin ang sibuyas ha, pero mas the best ito kasi mas mura. Pagkatapos, ayan na. Isit aside muna natin ito kakusina dahil ang hotdog naman na toppings ang ating uh, gagawin. So ilagay muna natin yan dyan. Ngayon naman, ito namang hotdog na toppings. Ayan. Pero kung meron kayong mga tira-tirang ulam dyan, pwede mo namang uh, ilagay bilang toppings kung hindi mo ininegosyo, kung snack lamang ninyo sa bahay. So ayan, ito na. Ayan, ilagay naman natin dito.
Kung wala kayong oven, ano, itong kawali na lang. Pero maglagay kayo ng panangga. Pwede ang bond paper, pwede ang uh, parchment paper para hindi siya agad nasusunog. So ayan kakusina, ilagay mo lang dito sa ibabaw. Ayan. Pwede rin kung meron kayong oven, sa oven na lang ha. Pero kung wala, D I Y ito kakusina. Ito na lang na kawali. At saka kakusina, isalang ng about five to ten minutes sa mababang apoy lamang. Ito na kakusina ang ating crispy pizza bites na napakasarap. Pwedeng ibenta ng five pesos o kaya bawasan mo pa, depende sa magiging puhunan mo. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Naku pa, patok talaga ito ngayong twenty twenty-four. Lalong-lalo na sa mga bata dahil napaka-crispy. Tingnan mo naman kakusina, o diba? Kaya ano pang hinihintay mo? Gawin mo na ito now na. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na video ko kakusina.